Hi guys! Good morning and welcome back to my YouTube channel, guys. So for today video, guys, mangadto ko sa garden. Karon maghulip ko kay ang uban wa man gud mo tubo ang uban nga mais. So di ana pud ko ihuhulip ay ayan o gamay ra, wa na daghana kay igo ra naho i hulip. Ana man namon ra naho kay sayang man ang uban nga malubo nga dili matanom. So okay guys, adto na ko sa garden nga maghulip ko karong adlaw. Ayan na guys, oh mao ni siya mitubo na siya guys, na na siya. Pero naa siya hulipanan. Kana bang gikakas manok pareha ani, ayan oh. Wa na ni siya kuan. Wa na ni siya kay gikakhaman. Ang iyang nga uban, ang iyang katungod naa, ayan oh. Wa na oh. Kakhamas manok gihimo mang luganas manok. So mao ni nga akong hulipanan nako guys. Kay ang uban nanubo naman ang uban. So ako siyang hulipan upat ka buok, ayan oh. Mao ni siya. Sayang man gud og di nato mahulipan siya guys kay ngano bakante man ang iyaha nga lugar, ang iyaha oh may katu may katungod siya. Mao na siya nga mao na itong hulipan. So mangita na pud ta og hulipanan ani. So ing ani siya. Magtanom og mais, imo na pong sublion pagkahuman. Sublion nimo ang iyang katungod nga wa si Jay kuan pareha ani oh. Kini nganhi tunga wala. Wala, so ato ni si Jang. Kay ang iyang katungod na aman. Mao ni ato na po ni si Jang sublian. Tamnan nato. Kay aron nga naa si Jay mo tubo. Di magkapareha na itulo na upat ka lugas. Mm. O mao ni si Jay sublian. Oras karon alas. Ah. Dire. Ngita na po kog sublianan. Sayang man gud og di nato masublian guys. Mao ni ato ni si Jang. Tan-awon dinhi adapit og asa dapit ning ma tamnan nato og otro. Didto sa dulo dinhi tagsara dinhi ah. Amo naman ning gisubay. Mo ni nga amo ning sublian. Dinhi oh. So tuas unahan kanhi okay nganhi ah. Kay oh tanawa oh nana si Jay mga tubo na. So ngadto tas unahan kay tuas unahan nga mura bagi wa mo turok lagi kakha sa manok. Diri dapit. Okay nang anhi, very good dinhi ah oh. Puro tubo ay ay matamakan. So dinhi adapit ayan oh. Oh. Mm. Ayan oh, tubo na. Tubo na yung mais. So ag adlaw silang nag-adlaw gajud. Kalami sa silang sa adlaw. Mm.
Mm, uh, siya dinhi ah, guys. Magtiwas na kog tanom guys kay mingundang sa ako og tanom ganina kay mura na gibaling gutuman na gajud guys. Di na ko ka hindi na ko kamungkal sa juta. Mao na nga namahaw usa karon himbalik na ko og tanom. Ayan oh. Balik na ko og tanom. Mao ning gihulipan ning uban ani guys kay wa man gud manguan. Wa man nubo ba. So mao ni nga hulipan atong tamnan dinhi agot ko. Ato pang larot-larotan og sagbot para makuha-kuhaan ba sagbot po dinhi as kilid-kilid. Ani. Ana siya guys. So di pa gadyo po kay nga maitatanom mo. Mao na siya guys nga magbungkal, magbungkal na po ko diri ana po para maapay mataniman. Dugangan na lamang kay naa naman ko'y na nalubo na ho nga mais oh. Kay naghulip ko sa uban di may sobra. Wa man mahurot. So ako na lang pong itanom diri sa kilid-kilid para dili pud masayang si Jaba kay nalubo na ra ba naho. Asa ba to ang sunod na ho ganina nga tatanom. So na nagsuot-suot lamang ko diri ah. Ay man ay matanom-tanoman na to guys. Kay taghuwat. Taghuwat sa pobre ba? Taghuwat sa pobre. Ano ni ato buhat lingaw dinhi anak to. Oh, taghuwat lang ha. Puhon anay mutubo. Mga June ani. Nanay ma tilaob. Lami na ni ang tilaob ani guys. Sakto po diri ah, kay kuan po ba San Juan sa June puhon so naay matilaob. Ana tamnan na naman dinhi ah. Kakugi na lamay ato ani guys, puhunan guys para naay ma kuan. Naay madukot puhon. So nga na punta. So padayon lamang ko ani ang tanom guys. Padayon lamang ko ani para mahum mahuman gud ni siya guys. Okay guys, thank you for watching. Dinhi lang ko kutob guys. So God bless and bye-bye. Don't forget to like, hit notification bell para update kayo sa aking mga vlogs and bye-bye.